Nephi, lumapit ka. Ibinibigay ko sa iyo ang kapangyarihan na binyagan mo ang mga taong ito kapag ako ay umakyat ng muli sa langit. Timoteo at Jonas, lumapit kayo. Kayo rin, Mathonay at Mathonihas. Kumen at Kumenonhi. At Jeremias at Semnon. Jonas, Zedekias, at Isaias. Ibinibigay ko sa inyo ang kapangyarihan na binyagan ng mga taong ito. Sa ganitong paraan kayo magbibinyag at huwag magkaroon ng pagtatalo-talo sa inyo. Sino man ang magsisisi sa pamamagitan ng inyong mga salita at magnanais na mabinyagan sa aking pangalan, sa ganitong paraan niyo sila bibinyagan. Kayo ay bababa at tatayo sa tubig, at sa aking pangalan ay bibinyagan niyo sila. Ito ang inyong sasabihin, bibigkasin ang kanilang pangalan, sinasabing, sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ni Jesucristo, binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At pagkatapos inyo silang ilulubog sa tubig at muling iaahon mula sa tubig.
At sa ganitong paraan kayo magbibinyag sa aking pangalan. At alinsunod sa iniutos ko sa inyo, na huwag kayong magkaroon ng pagtatalo sa inyo hinggil sa mga paksa ng aking doktrina na kagaya noon. Siya na may diwa ng pagtatalo ay hindi sa akin, kundi sa Diablo. Ngunit ito ang aking doktrina, na ang mga gayong bagay ay maiwaksi. At ito ang aking doktrina, at ito ang doktrinang ibinigay ng Ama sa akin. At ako ay nagpapatotoo sa Ama, at ang Ama ay nagpapatotoo sa akin. At ang Espiritu Santo ay nagpapatotoo sa Ama at sa akin. At ako ay nagpapatotoo na inuutusan ng Ama ang lahat ng tao saan man na magsisi at maniwala sa akin. At sino man ang maniniwala sa akin at mabinyagan, siya rin ay maliligtas, at sila yaong magmamana ng kaharian ng Diyos. At sa Kanya ang Ama ay magpapatotoo ng tungkol sa akin sapagkat Kanya siyang dadalawin ng apoy at ng Espiritu Santo. At magpapatotoo ng tungkol sa akin ang Ama at ang Espiritu Santo ng tungkol sa Ama at sa akin, sapagkat ang Ama at ako at ang Espiritu Santo ay isa. At sinasabi ko sa inyo, kailangan kayo ay magsisi at maging tulad ng isang maliit na bata. At magpabinyag sa aking pangalan o hindi ninyo matatanggap ang mga ito sa anumang paraan. Ito ang aking doktrina. Ang magtatayo sa ibabaw nito, nagtatayo sa ibabaw ng aking bato, at ang impyerno ay hindi mananaig sa kanila. Sa makatuwid, humayo kayo at ipahayag ang aking mga sinabi hanggang sa mga dulo ng mundo. Pinagpala kayo kung kayo ay makikinig sa mga salita nitong labing dalawang aking pinili mula sa inyo upang maging inyong mga tagapaglingkod. At sa kanila ay binigay ko ang kapangyarihan na binyagan kayo sa tubig.
Binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kaya nga pinagpala kayo kung kayo ay maniniwala sa akin at magpapabinyag matapos na makita at malaman ninyo na ako ay siya nga. At muli higit na pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita dahil kayo ay nagpapatotoo na inyo akong nakita at nalaman na ako ay siya nga. Oo, pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita at lubos na magpapakumbaba at magpabinyag. Sapagkat sila ay dadalawin ng apoy at ng Espiritu Santo at tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan.